Ipinakilala sa Showbiz Press ang ilan lamang sa mga candidates ng Miss Tourism World Philippines. Ayon kay Apple Guela, kakaiba ang kanilang pageant dahil kukuha sila ng 250 official candidates sa buong Pilipinas. Bukod dito, lahat umano ng official candidates ay dadalhin nila sa Amerika para sa isang fashion show doon.
Kaya nga po lahat ng national costume nila is ilalagay namin dito sa museum namin dito sa Mirax Building, sa mismong headquarters po ng Miss Tourism World Philippines. So kami po ang magdadala. Kung sino po yung may suot dito sa pageant, sila din po yung magsusuot noon sa fashion show sa US. So yun po yung talagang isa sa opportunity na maibibigay namin, na siguradong maibibigay namin talaga sa lahat ng candidates.
Bakit nga ba sila nagkaroon ng ganitong klaseng pageant na nakafocus sa turismo ng bansa?
In our little way, we try our best effort to contribute to help our country.
Hindi kaya ito magiging flash in a pan lamang?
God permit, tuloy-tuloy dapat. And in fact, by November, we have an international event na we are asking them, mga 99 na country to come over here, tayo pang 100, to hold that event also.
Dito ay nakausap ko ang ilan sa mga candidates. Tinanong ko ang mga ito kung ano-ano ang mga paghahanda na ginagawa nila ngayon.
Nagte-training po ako in my walk, tapos Q&A, my posture, yun lang po.
Hindi ko din po alam eh. Bali, dasal lang po talaga gagawin ko ngayon. At saka gagawin ko lang po yung best ko po.
I'm exercising. I 100 sit-ups a day. And then jogging. Yeah, no rice. <laughs>
Diet, exercise, yun.
Proper diet. Then, nag-sleep po ako early para hindi ma-stress. Tapos, inalagaan ko rin po yung skin ko and yung, tawag dito, yung, syempre yung katawan ko. Ayan po.
Nagda-diet po ako, pero yung diet ko po, kumakain po ako ng marami sa umaga, then eat light po sa gabi. Ganun po. Tapos prutas po, prutas. And nag-yoga, I do yoga po.
Well, of course, first is physicality. We have to lose weight because <laughs> this is a beauty pageant, of course. And then I have to research about the advocacy of the Miss Tourism World Philippines and what else? More on emotional and mental preparation. Just like I have to regain confidence because I was working before and now I joined Miss Tourism World Philippines. It's a huge change again in the lifestyle.
Samantala, ngayon pa lamang ay pinaghahandaan na agad ang pageant next year. Ayon sa regional director nito na si Chris Velasco, kahit alam niya matrabaho ang kanyang posisyon, ay okay lamang ito sa kanya.
I'm very much willing to do the task. This is an opportunity for me to do these things. This is my passion. I really like this job to become part of this Miss Tourism World Philippines.
Suportado naman ito ni Mrs. Philippines USA na si Rhea Lazo. Ayon sa kanya, panahon na para ibalik niya ang tulong sa mga Pinoy.
I'm so proud of the Philippines. We just finished the tour, okay? And they showed us the different places of the Philippines, what people can see when they come over.
Anya, hindi naman nakahihiyang ipromote ang Pilipinas sa ibang bansa.
Philippines is beautiful. We have a lot of beautiful islands, beautiful nature. And I wanted, this is good because we can promote our country and we can invite people to come over with the hospitality of Filipinos.
Bukas pa rin umano ang kanilang tanggapan para sa mga gusto pang maging official candidate.
Kindly contact me at 0915-979-6317. So, pwede din po kayo mag-email sa misstourismworldphil@gmail.com. So, may fan page po kami sa Facebook na Miss Tourism World Philippines. Yun po. Nandun po lahat ng detalye na gusto niyo pong malaman or kontakin niyo lang po ako sa 664-8382.
Samantala, nakausap ko naman ang pambato ng Midsayap North Cotabato. Ayon sa kanya, posibleng ito na ang last na pagsali niya sa mga pageant.
Oh, I'm 26 years old, so I think this will be my last competition, and I'm going to make the best out of it.
Anya, hilig niya talaga ang sumali sa mga pageant.
I enjoyed it a lot. It's not about winning, it's about experience.
At upang patunayan na mahilig siyang sumali, tinanong ko naman si Mary Grace kung ilang beses na ba siyang sumali sa mga pageant.
Well, actually, I could not count anymore, maybe 90 or 80, including those local competitions.
Mula dito sa Makati, ako si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.